Okay guys, good evening. May i-introduce ako sa inyo na produkto. Kini dili gini siya binuang. Yung first year high school ako, dahil maayo man kita mo kanta sa una, so pag nagkaroon ng science fair, dalhin sa city. So wala na ko'y time na mag-ano ng damit. So pinahihiram lang ako sa pinsan ko na somewhere in <laughs> Valencia, Negros Oriental. Oo, hindi ko lang pangbanggitin ang pangalan nila. Isog ito sa ilok, layo pa kayo, perting yung asluma. Oo. Hindi lang ako banggiton ang pangalan niya. Pinsan ako to. Karon, <clears throat> layo na siya nga pagkapinsan. Basta paryente nga layo na siya. Siya may dulduol sa mohang school. Duol ra man siya. So, gipahulom taon ko sa iyang barong. After one week, oy, naanap po ko'y amoy sa kong ilok. Karon, muna na siya kong problema. Medyo may amoy ang pinakamatapang kong amoy ay kitong kaliwa. Oo. So, katulad noon, gumagamit ako ng Rexona, o Rexona. Tapos, <laughs> minsan gamit po ko og Axe, di ba? Okay. Karon part, kana sa mga produkto ay kahapon na nagaling ko sa work, naa magyapon ko'y amoy. Oo, nag-aamoy pa rin ako. May lang ubago pa ba? Pero naagi amoy. Ngayon, nako introduce niyo. Na-discover na ko ni siya. Na-discover na ko ni siya. Na amo ko nag-introduce sa ako friend nako sa Facebook ug sa TikTok. Nagsabi siya nga kana ko nung produkto ha akong gamiton. Pero honestly, kining produkto ha, nagkaroon ni siya ng bad image ba? Na feature to siya sa Jessica Soho. No. Pero nalimutan ko na na-feature to siya sa Jessica Soho. Nagkaroon to siya ng problema. Oo, nagkaroon ng problema sa mga gumagamit nito. <clears throat> Oo, kay taas lay kuno kuan. Kanang mercury. Oo. <laughs> Tapos umabot pa nga sila sa Dubai eh. Dahil gawa ng Pakistan po ito. So doon naman sa Dubai ang mga produkto, <laughs> umabot pa sila sa Dubai para kumuha ng mga samples nito. Okay. Hindi ko maalala kung ano. Pwede niyo na mapanood sa YouTube yung tungkol diyan sa produkto na yan. Hindi ko maalala kung anong year yon. Baka 2018.
Oo, 2018, 2016, somewhere there. Okay. Ngayon, nalimot ako anong produkto ha. Niya, ang akong nalimot ako sa produkto na yan. Pagkatapos may friend nga ako sa Facebook, nag-advise ako na gamitin ko yan. Partner, maniwala ka. Grabe. Ginamit ko siya 3 days na ngayon. Wala siya kaamoy-amoy, part. Totoo yan siya. Ito, at real talk to siya at saka real talk to siya at saka hindi kay basta gusto ko lang kumita, kung hindi na-try ko. Kaya lang mag-ingat po kayo dahil hindi natin alam ba. Kaya lang epektibo man siya, part. Oo. Mag-ingat lang kayo nito ha, dahil nagkaroon kasi ito ng bad image dati, nagkaroon ito ng kaso. Na-feature pa ito sa Jessica Soho. Okay. Pero maniwala kayo, napaka-epektibo po ito, oh. Gori. Partner, 3 days ko na ginagamit, partner. Wala talaga yung amoy niya, part. Wala talaga. Nagulat ako. Gumamit kaya din ako ng Axe, oh. Gumamit din ako ng Rexona, oh. Pero ini ka hapunan, nag-aamoy na ako, pero ito wala talaga, partner. Mag-ingat lang kayo. Baka sa akin, hiyang ako, hindi ko alam <laughs> sa inyo. Oo, just check out the yellow basket. Gishare ko ito hindi para kumita talaga ako, pero totoo talaga siya, part. Gumagamit ako, medyo may kunting kaba dahil may ano nga to, may history to dati. Pero itry mo, part, hindi talaga siya nag-amoy hanggang hapon. Nako. Oo. Hindi talaga siya <laughs> nag-amoy. Nagulat ako. Maniwala ka, oh, bumili ako ng Axe. Meron din ako nito, oh. Hindi siya paninira. Okay naman, mabango naman sila. Ang tagal kong gumagamit nito. Ang tagal kong gumagamit nito. Pero ito, mga 3 days pa lang. Nagulat ako. Kaya lang mag-ingat kayo po. <laughs> Mag-ingat kayo po dahil hindi ako sigurado. Hindi ako sigurado kung very safe ba siya. Pero epektibo po talaga siya. Epektibo po talaga. Just check out the yellow basket. Check out the yellow basket. I-try mo raw. Sa akin, ay sus. Okay talaga. Ano pala, ganito pala, pag binuksan mo siya, ito pala po. Ito pala po ang pag binuksan siya. Ang tigas, ang tigas niya. Ito pala pag binuksan siya. Tapos ito yung ano niya. Square na square, hindi siya pahaba. Square na square. Oh. <laughs> Ang pag-order ko kasi dyan, yung may drawing na kilikili, eh, yan po. I-try ninyo. Pero ang masasabi ko sa inyo ha, I am not sure kung pumasa ba siya sa Food and Drug. Oo. Kung pumasa ba siya sa FDA. I'm not sure. Oo. Basta, epektibo siya sa akin. Okay. Ingat lang, ingat lang. Just check out the yellow basket kung gusto mo matry.